Hello mga Karuloks, sa uh, long time no see. Ngayon mga Karuloks, i-update ko kayo sa aking manok na gi-injikan ko nung hindi makalakad. Ngayon ay March eleven, twenty twenty-five, insakto isang taon mga Karuloks, bumalik na naman ang aratay. Sad to say mga Karuloks, natamaan ng aratay yung manok na ginamot ko noon. Ngayon nakihingalo na siya. So tingnan natin mga Karuloks kung ano na ang kalagayan niya ngayon doon sa kulungan. So ito na siya ngayon mga Karuloks. Grabe, kawawa na talaga siya oh. Akala ko dati makarecover na to kasi isang linggo na siya rito. At pinapainom ko ng amoxicillin. Noong nakaraan okay na to eh. Tumitilaok na. Akala ko makarecover. Pero wala. Mga kinakain ng pagkain niya oh. Sayang. Ito siya mga Karuloks. Ito mga katabi niya. Maliksi pa naman. Mayroon din dito. Ito nakaraang taon mga Karuloks, nakasurvive to eh. May may piso na siya oh. Ito parang okay pa naman. Dito may patay na mga Karuloks oh. Oh, basilan pa naman to, malaki to. Dito wala na rin, may tama na rin to. Wala na. Pati ito paika-ika na, wala na rin. Ang dito, ito maliksi pa. Dati kasi sa akin ang mga naka-survive, ang yung mga nakakulong. Sana makasurvive to. Meron dito. Ito meron na rin. Maka mauubos to mga Karuloks. Wala na. Ito wala na. Dito wala na rin oh. May mga tama na. Punta tayo dito mga Karuloks. Dito ko nilalagay yung mga kahapon na hindi na makalakad. Noong nakarang araw ay naglibing na ako ng lima. Pakita man natin ang mga baboy ko mga Karuloks.
Itong mga baboy ko marumi. Insakto three months sila ngayon mula nang ipinanganak. nine piraso sila mga karuloks, masikip mga karuloks. Nagawa ko ng imbakan dito mula sa malayo. So wala na. May langaw na. Tatlo. May dalawa pang buhay. So ngayon mga karuloks, magpukay tayo. Ilibing natin. Tatlo, apat. Apat na piraso. Dito ko lang siya ililibing sa lupa na pinagtamnan ko na ang Madre de Agua para maging pataba naman siya. Dito may nilibing na ako rito kahapon. Tsaka dito meron na rin. Diyan meron na. So maghanap tayo ng magandang spot. Dito siguro. So dito ko gagawa. Grabe, every year talaga. Halos magkaparehas na buwan. Ito mga karuloks, oh. Ang laki nitong isa, oh. Kakamatay lang to kasi buhay pa to kayo ng umaga eh. So, apat na piraso mga karuloks. Kahapon, apat din. Noong nakaraang araw, lima. So wala tayong magawa mga karuloks. Ganito talaga mga karuloks. So isama na natin to. Ganito talaga mga karuloks. Lugi tayo sa ngayon. Baka sa sunod, lugi rin. Alam mo kasi mga karuloks, ang mahal ng vaccine dito sa amin. Nagtanong ako, two hundred shots ng Lasota, seven hundred pesos. Iwan ko lang sa inyong lugar mga karuloks. Ito sa amin ang mahal. So mga karuloks, yun ang update sa mga manok ko ngayon mga karuloks. Natamaan ako ng aratay noong nakaraang taon. Ganitong buwan din natamaan ako ng aratay. Imbis naka-recover na sana. At itong mga kulungan na namatay, namatayan mga karuloks, disinfect natin.
Sama na natin to. Ito, maglalagay na naman tayo nito. May nakita akong kuan eh. Naghihingalo na. So dito ito mga karuloks, may mga tama na rin ito mga karuloks. Ito oh. Ah, meron na. Ito na naman siguro ang susunod kong ilibing. Ha? Kawawa oh. Sana may maiiwan pa sa akin para may panimula na naman ako. So yan muna mga karuloks ang update sa manok ko. Naglintikan ko, kawawa, hindi nakasurvive. Pagkahapon mga karuloks, mga alas tres, dinalaw ko ulit. Ito na siya. Patay na siya. Narinig ko kanina na nagkirig-kirig. Tinignan ko ay patay na. So ilibing natin siya ngayon. One week din siya rito. Akala ko makarecover to dati. Hindi kasya.